Guys, ayan po ang kulay brown po natin ay gagawin po tayong tapioca. Bakit tapioca yan, Dad?
Anong gagawin tapioca? Tapioca tawag dyan.
Tapioca ang tawag pala dyan.
Oo.
Akala gawin tapioca.
Panghalo sa milk tea.
Ah, yan pala pagluluto niyan. Ang tawag pala dyan panghalo ng milk tea ay tapioca. Akala mo yung tapioca kung sinasabi ko ginadad, yung ano, tapioca na yung ano ngayon kanina? Sago?
Sago. Magkaiba ang tapioca at saka ang sago.
Ah, pangalan pala yung tapioca niya, yung pang ano na milk tea, pinapakuluan.
Ang proseso nito, pakuluin muna yung tubig. Pag mainit na, saka ilalagay.
Pakuluin yung tubig at pag mainit, tsaka na ilalagay yung tapioca. So, ano to?
Ito na yung tapioca.
Ah, ito yung ano, tapioca.
So, gagawa tayo ng cream cheese.
Ano yan, Dad?
Gagawa tayo ng milk tea.
Cream cheese? Ah, so gagawa kami ng milk tea.
Mag-sample tayo para bukas. Mag-live tayo. Live selling tayo ng ano.
Ah, para another income.
Kaya akong bote na
At ano to, yellow?
Panglagay yan.
panglagay yan.
Nasaan na ba yung ano?
Yung shaker.
Ano panglagay? So yun guys, so nakita naman natin yan.
Ito yung pang ano, pang design.
Pang design yan.
Namimili, hindi pa kagad nasusunog kanina pa yun.
Mm. Ano to? Ano to, Dad?
Hindi, nagkamali akong timpla. Ni, manang yung takalan, please.
Ah, ganyan pala yung pagtim.
So may mga flavor tayo, matcha, taro, ubi, at saka
Matcha ano matcha taro?
Iba-ibang flavor.
matcha.
Ano yung matcha flavor natin at ube.
May, punasan mo muna yan, ah.
Ayan guys, so ayan po yung lagayan natin.
Pati ito. Punasan mo muna yan.
Mm-mm. So, ano yan?
So, ang ano namin is Pouty Lips.
Bakit may lagay pouty lips?
Oh, ito yung pangalan ng ano.
Bakit? Pangalan ng
Pouts kasi yung lips ko.
<laughs> Wow!
<laughs> So, ito yung proseso nito. So, bukas, so magtitinda tayo bukas nito.
Mm.
So, para may extra income.
Mm.
Ito yung paglagay nito, pag ganun-ganun lang.
Ah, ibahid lang.
Oo, kaya yung parang design lang kasi ito dito. Ganyan.
Mm. Wala, didikit lang yung ano, yung
Tapos, sira.
butas yan.
Bibi, basag.
Basag yung
Mm. So next, kasi basag yun, so lagyan mo natin ng next.
May panibago tayo. Kaya sabi ko parang may lumalabas. Ganito lang siya, konti lang maglagay nito.
So kahit kainin yan, lunlunin yan, pwede yan.
Oo, pwede mo nga lunukin yung lagayan o yung
Ah, pwede pati lagay, laglunukin. Ah, maganda pala yan siya. Magkano yung ganyan?
Ilagay.
design.
Kasi first time ko marinig na ano, pati.
Tapos, maglalagay tayo nitong konti. Ayan.
Mm-mm.
Para sa flavor. So, dapat ito may extra yung, ano ba to? Yung
Ads. Add-ons.
add-ons. Ayan. Parang adds on, may unggoy, ganun. Yung yellow, baby.
Mm.
So yan ang...
Nang akin na yung ano.
So may yellow pa siya. Bakit para saan yung yellow?
Off mo muna, ano muna, stop mo muna. Kasi,
Guys, nilalagyan pa po siya ng... Ano yan, Dad?
yung ano, Malaysian cream.
Malaysian cream. At ito, ilalagay po yan. Ano yan, Dad? Ilalagay din.
Hindi yan.
Ah, akala ko ano, lagyan pa din siya.
Kabayo ka sa'yo yan kasi damo. Ilang takal to manang? Yung cream?
Ah, so, ito yung ano. Ah, dito yung sizes ng ano.
Apat. Ito yung pangtakal.
Pantakal.
Tatlo lang siguro.
Mm.
Ayan. Ayan yung Malaysian cream.
At saka yung yellow.
Asan na yung matcha? Yung, pahinga ko lagay ng matcha dyan.
So bakit ka gumawa niyan, Dad? Anong inspiration mo dyan, Dad?
Ito yung dati ko naman tong tinda doon sa ano.
Hindi, anong inspiration mo?
Nandun ako.
Hindi dati. Kasi may ano tayo, kaya gumawa tayo kasi inspired tayo. So, anong inspiration niyan?
Ito yung matcha. Ano lang, punasan mo ano. Inspired tayo yung.
Ha?
Ikaw yung expired, ako inspired.
<laughs>
<laughs>
Ah, so ano na to siya? Parang basagan to ng trip kasi expired na yung mukha ko.
Oo.
<laughs> Expired pa sa love life. Ikaw, inspired sa
Pera.
pera. Tapos, inspired ka sa love life.
Wala din. Huwag mo ako inaano yung wala akong love life.
We, kahit yung ano,
Yelo muna nilagay ko sa'yo.
yung buminat yung isang balakang mo doon sa motor. <laughs>
Talaga ba?
Yelo.
So, ayan guys, oh, di ba? Lagyan pa siya ng yellow. Bakit nilagyan ng yellow, Dad?
Tapos sa 500 yun ano?
500 lang.
Ha?
Lagyan siya ng tubig.
500 lang.
Mineral yung tubig namin, guys. Guys, oh, iba't iba yung flavor. Ano yung flavor yan?
Ito, iyan, taro.
Taro.
Ito, matcha.
Taro, yan. Ah, matcha, yun na.
Ilang takal ito matcha, no?
So, ilang takal niyan?
Ilang takal ito? Apat. Ha?
Ay, bakit apat? Para matamis siya o sakto lang yung timpla?
Para masarap.
Kasi yung iba kasi mga ano, mga milk tea ay kulang sa tamis at kulang sa lasa at kulang sa inspired. So, yung kagaya nung nagluto nun, gumawa nun ay inspired talaga. So, ayan po guys, so, nilagay siya ng tubig. Ilang ano yan, Dad?
500 ano, ml.
500 ml yung ano. At saka dyan, i-shake, shake, shake. Ah, ganyan pala talaga. Mm.
Hi, Mama Rain.
Ah.
Ang nagturo nito sa akin si Rain.
Ah. Rain, ato yung singer, yung kaibigan.
Si Rain Ong Hernandez.
Si Rain Ong. Parang sanay ka sa mga ganyan alog-alog, Dad.
Nasaan ang tubig? Yung mayroon doon.
Tignan mo ko yung
Oh, parang sanay ka sa mga alog-alog.
Oo.
Gusto ko yung mga ano mo,
Yung mga
titikman
alog-alog.
straw yan eh. Yung
natin.
O, tikman mo muna.
itim, yung kulay itim.
Hala, pag ano masasabi mo, Dad?
Tingnan mo.
Nilalagyan itong sugar, di ba?
Talaga mga pang milk tea kasi yan.
Kunti.
Pero dyan, no?
Oo.
So, ayun na guys. Oh.
Ito sana nilagay mo.
Marcha.
Meron na yan.
Ilang takal? Ilang takal mo nilagay?
Tapos, alugin na naman siya ulit.
Apat. Iba talaga yung lasa.
Diba?
Tapos, ano tayo? Parang magaling ka sa mga alog-alog. Parang nakasait bulaga, Dad.
Yung takip nito, bebe. May takip ko dyan eh.
Siyempre, nilagay na po siya.
Siyempre, ayan na. Finished product na tayo, guys.
Yan yung finished product nila.
Ayan. So,
Ganyan na pala siya.
wala yung ano nang.
May konti pa. So, kailangan puno siya. So, kailangan alog-alugin. Di ba? Perfect na siya. Ang galing, di ba?
Wala, walang straw.
Okay guys, tinakpan na po siya para mas maganda.
Masarap na yung lasa.
Paano istruhin ko? Kumuha ka muna ng straw doon, no? Sige.
Hindi maka...
Good evening.
Wala dyan.
<laughs> Good evening.
Tingnan mo nga sa picture.
So ngayon guys, ay gagawa kami ng milk tea. Ayan guys, fresh from the farm yung ating milk tea.
Ang dami pa nun eh.
Oo. Diba?
Dami pa yun, nawaran.
So ayan.
Ito na.
O pag titikman muna natin.
So, ito na yung
So guys, so tinikman na po ni Daddy Alex yung ating produkto na milk tea.
sarap.
Masarap ba?
Tikman mo.
Masarap.
Gawa tayo nito.
Ang finished product na Pouty Lips ay tinikman muna natin.
Andito yun eh. Ang dami nung straw na yun, promise.
Masarap. Masarap. Masarap talaga siya. For me, masarap siya, promise. Dad, masarap siya, Dad.
Siyempre.
Yung ibang mga ano, yung ibang mga product na mga milk tea ay kulang sa tamis at kulang sa lasa kasi yung iba nagtitipid.
Doble yata ito na.
Pero kami naman dito ay hindi po kami nagtitipid ng aming product.
Doble.
So, gagawa tayo ulit ng isang ano.
Makapal kasi
Gagawa tayo ulit. Gagawa naman tayo ng gagawa tayo ulit ng isang milk tea na ibang flavor naman, ang taro.
Dami.
Ayan, nilagyan na po siya ng bilog. Bilog, <laughs> bilog talaga. By the way guys, sa mga nagtatanong kung bakit may nilagay po sa gilid ng ganyan, yan po ay tinatawag na art lang daw. Oo, para maganda yung ating gagawing proseso sa ating items.
Yellow.
At ang next po natin gagawin ay taro.
Mahal na yung yellow.
Yan ang tinatawag na taro. Sa Bisaya ay sandok.
Magtaro tayo, bebe.
Sinandok, ganun.
Ubi yan sa Tagalog.
Sabi ko, sa taro ko sinasabi, sandok. O Bisaya, tandok. Sandok.
Ano iba yun? Buksan mo nga ito na.
<laughs> Inspired by family. Family! <laughs> Ganun talaga. <laughs> I inspired by sister and the pamangkins.
Puta, ba't dito ko nilagay?
Okay na yan.
<laughs> Mm-mm. At expired by videographer. <laughs> Expired.
Expired ang videographer.
Oo. <laughs> Oo.
Ano ba gusto mo, bebe?
So, ayun na siya guys. Oh.
Ito muna to.
Ayan ang taro or ubi ang tawag dyan.
Ito yung ano, taro. 1, 2,
Binibilang ba? 500 ml ba yan?
3. Apat dapat na takal para malasa.
Oh, pero sa iba, yung sa iba ginagawa niyan ay nagtitipid ng ano. So kumuha na naman ng tubig si Daddy.
Pag tinipid mo, walang lasa. So, kailangan uploaded ka.
Kaya pala, Ah, okay. Tapos lagyan mo na siyang sugar dad agad. Ah, di ba? Parang
Konti lang naman yung sugar. Dapat ito yung ano.
dad, ano na dad?
Yung puti na asin.
Oo, dapat nito yung...
Mm. Tapos lagyan siya ng suka at toyo.
Nose na. Ayan mo na yan. Mo muna bago mo.
Oh, at ngayon iaalog po natin.
Huwag yun, nakakasira yun.
Alog, alog. Alog. <laughs>
Ayun din, ayun yung sinabi mo.
Mm.
Alam, ang dami talaga ng straw na yun na. Wala doon sa ano.
Guys,
Ito na, mayroon na dito.
inaalog na naman siya.
Parang luma na.
At tikman naman ulit.
Ano yan?
Sarap. Dapat yung mga tauban nito nang nasaan?
Mm.
Ito na yung finished product. Sakto talaga yung gano'n tayo dapat yung takal mo, 500.
Mm-mm.
Asan yung takip niya?
So ayan, takpan na natin siya. At ayan lang munang example po natin ng ating milk tea.
Oh, so wala tayong straw.
Sobrang sarap talaga siya. Di ba sobrang sarap, di ba ate? Ayan po yung example ng ating negosyo.
Sarap.
Lagyan natin ito. Kailangan ko puno. Dahil wala tayong straw, tsaga muna tayo sa straw.
Dahil lang straw, yan lang po. Temporary straw lang po ang gagawin po natin. So tikman mo muna, Dad.
Eh, ako titikim nito, eh, siyang oh, 150.
Ah, sige, ano? So paano mag-promote?
<laughs>
Paano mag-promote niyan?
Bukas natin i-promote. Mag-upload ka na ng video ngayon.
Sige na, go.
Boss, ibigay mo nito sa anak niya.
So, ayun po guys, ang pangalawang gawa po natin na titikman po ni Bibe ang taro. O, ano masarap? <laughs>
Masarap.
Masarap siya, di ba? Masarap talaga yung ano natin. Kasi si Daddy ay hindi nagtitipid talaga sa kanyang mga ano product.
Pag nag-business ka, kailangan yung babalik-balikan, hindi yung pipintasan.
Oo.
Diba? Parang ikaw, pag pangit ka, ay wag na natin balik sa pangit yun. Okay?
Ayun na nga eh. Yun na nga tayo eh. Yun na nga.
Charot lang.
So yun na nga. Ay hindi. Hindi. Ano to ba?
Hindi.
Hindi.
Ah, gusto mo kwento ako?
Bakit mo ginawa? Oh, hindi. Kwento ka.
Madalas ka